Kung ikaw ay kalmado sa panaginip, ito po ay nagsignify ng good sign o good omen. Kung ikaw naman sa panaginip ng snake ay takot, may kaguluhan, pwedeng warning sign ito na kailangan mo na magpa-cleansing. Nanaginip ka na ba ng ahas o ng snake? Pero bago kabahan ha, huminga muna ng malalim. Sa feng shui o metaphysical na interpretation, hindi agad ito masama. Ang snake ay depende sa context ng iyong panaginip, kulay ng snake at ang reaction mo sa panaginip nito. Ang ahas sa panaginip ay hindi lang basta-basta nagdadala ng malas. Ito rin po ay mirror na tinatawag natin ng energy kung papaano mo hinaharap o haharapin ang pagbabago, ang takot, kapangyarihan sa sarili mo. Kung ikaw ay kalmado sa panaginip, ito po ay nagsignify ng good sign o good omen. Kung ikaw naman sa panaginip ng snake ay takot, may kaguluhan, pwedeng warning sign ito na kailangan mo na magpa-cleansing kay Master Hanz Cua at ayusin natin ang chi energy mo. Sa Feng Shui, ang ahas, snake ay may dual dalawang energy. Maaari itong maging swerte o kaya simbolo ng transformation, healing o paggaling, or wisdom o idea. Pero maaari rin ito magdala ng mga warning sign tungkol sa betrayal o kaya mga hidden energy sa paligid mo. Ang positibong meaning naman, ito po ay nagdadala ng transformation, pagbabago, at saka power, influence. Kung sa panaginip mo ay kalma ang snake na to o hindi ka naman tinuklaw, magandang sign ito. Pwedeng meaning niyan ay may pagbabago na mangyayari sa buhay mo at itong pagbabago na to ay parang snake din ah, na nagtatanggal, nagsished ng mga old maling habits niya, pag-alis ng mga negative ng energy. Pwede rin ito ah, nagpapahiwatig ito ng bagong ideas, wisdom, o kaya naman awakening. Parang sinasabi ng universe na maging handa ka na posible kang umangat, magdala ng abundance, at pagsa- paglago ng buhay. Pag-usapan naman natin ang mga meaning na negative naman na sign. Pwedeng ang snake na pagka-negative ang panaginip nito, pwedeng magdala ng hidden enemies, o kaya naman mga emotional tension. Pero kung sa panaginip mo, ikaw ay tinuklaw, kinagat ng ahas na to, o naging takot na takot ka, kailangan natin mag-ingat. Pwede ito magpahiwatig ng betrayal, lalo na sa trabaho. Alam nyo ba, sa feng shui reading natin, ito ay sign na may blockage sa energy flow natin. Lalo na kung sa area ng trust or mga relasyon. Ang ibig sabihin nito, baka kailangan mong maglinis ng mga paligid mo.
Kailangan mag-detox, mag-cleansing, mag-smudge ng sage para mawala ang toxic energy. Ang cure tip ko dito ah, imbitahan si Master Hanz Cua na mag-cleansing ng bahay ng tindahan niyo po. Pwede rin bumili ng clear quartz, obsidian crystal sa store ni Master Hanz Cua, ilagay sa tabi ng kama para ma-neutralize ang snake energy at mapanatag natin ang tulog mo. Sa Feng Shui, at tatandaan natin ah, ang panaginip ay may mga mensahe. Hindi necessarily bad ito, pero kailangan natin alamin ang signs ng mga panaginip ito para mas ma-interpret natin ng tama ang mga meaning nito. I do dream analysis. Nagdi-dream analysis si Master Hanz Cua. So, pwede, pwede niyo po ako imbitahan o pwede kayo magpunta sa store ko po para sa dream analysis. Share this video at kita-kita tayo sa next Feng Shui video with Master Hanz Cua.